Ayun po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bali sa episode na ito, ano po? Babalagan po natin na rin ating ampalaya. Ayan, at saka po update ko kayo sa ating siling tari. Ito na po. Nahingi na nga ng balag. Yan, oh. Ito na po yung ating ampalaya. Ah, pagkagara. Ganito po ang napakakikisig na talbusan. Oo, oh, yan. Ay siguro ho ay ating lalagyan ng papagayan. Para siya ay may makabagan, no? Katulad ho nito. Nagbubunga na po pati. Nagbubunga na. Yan, oh. May mga bulaklak na po. Tapos ay ari, oh. Yung ating bad news at good news sa papaya. Malambot ho yung papaya. Ay namatay na rin nga po. Oh. Yan, oh. Pa, nabulok ho ang puno, nabulok. Yan, oh, nagtuba. Tapos pasalamat ho naman tayo yung iba, oh. Lagi ko ay nakapagpabuhay na tayo ho. Yan. Ay, malambot talaga. Ayan, ang kapalit naman ng ating papaya, ampalya. Oh. Pwede pala mangyari ito, oh. Papaya, ba't ho naman kulay puti? Oh. Paano-anuhin ho natin. Kulay puti. Dito na ho kumabag ay. Yan, oh. Ampalayang puti. <laughs> Ngayon din lang ako nakaano na rin. Ewan ko kung bakit puti. Yan, ano po gagawa natin pakabagan. Oh. Ayan. Para mas tumaas na rin po. Mm. Dito, yan. Kapit dyan. Oh, katulad ho na rin. Oh. Tuloy-tuloy na pagtaas. May ano na nga po, may kalong na bunga na, oh. May kalong na na bunga, oh. Yan. Ito na po yung update sa ating ampalaya. Kalulusog ho, oh. Gangga ano na sigarilyo eh. Gangga stick. Oh. At saka po yung ating mga sili. Ay talaga ho nakakatuwa. Bagay na rin ha. Oh. Yan. Siling Taiwan. May mga bunga na ho. Oh. Nung minsan pabula-bulaklak laang. Ay ngayon ay. Durong kapal na po. Mm, itong ito. Isa. Sayang. Patay. Nangyari sa'yo. Namatay na. Aring isa sayang oh. Yan, ang bilis din ho nung damo pala. Pati oh. Yan, yan. Baka dadamulaan natin na rin ay oh. Wala pa hong isang buwan no. Lalampas na agad sa ano. Mm.
Sa aking pag-iisa, lagi kang naaalala. Yan, ang tataba po. Namimiss mo rin ba ako? Sana'y ganun ka, mahal ko. Wag sanang magbabago ang hiling ng damdamin ko. Ano pa po yung ating ampalaya? Ya, pagkatataba. Kaya ako gusto ko ilagyan na ng pakabagan, oh. Oh. Tapos ilang days, ari pa po yung siling iba, oh. May mga kalong ng bunga, oh, yan, oh. Oh. Panalo. Oh. Ang kapal po ng bulaklak. Ang dami na rin po pala naman bunga, oh. Yan, nakakatuwa, oh. May sarili na ulit tayong ano. Sarili na tayong sili. Oho. Daming bunga. Wala man lang napasangat na panigang ay ano. Yan ay binili natin. Sabi ko nga sa inyo, hindi ko alam. Hindi na ako nagtanong at sabi ko ito yung nalalanta-lanta na. Ay sabi ako nang hihinayang. Oh. Oh, ano na pagarbo naman natin ay. Lalaki, oh. Yan, ari ho yung sili natin, oh. Ito pa, oh. Ang daming bunga. Sayang kung may panigang pala. Hmm. Ano to, may atangya, oh. Maninira. Hmm. Lubog ka ngayon. Bawas-bawas lang, oh. At ka tayo magtatali. Yan, ang ganda na, ano po. Ilang puno lang ho yan. Oh. Hindi ho karamihan. Ah, pagkalalaki, oh. Aba, agahin liliit. Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Hindi nga ho kadamihan, no? fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Ba, twenty-six kapuno po. Tiyan mo. Bagi nga ho panarili lang, ay yari, yan, no.
Ayun po, at katay makapagtali na na rin. Yan. Upong bayokit, no? Yung mga sinaunang upo. Dear Ana, kumusta ka na ba? Balita ko'y mayroon ka ng iba. Kung ako ang tatanungin mo ay okay lang. Salamat nga pala na, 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 nandito ka. Sumulat ako para malaman mong minamahal pa rin kita. Di kita masisisi sa iyong ginawa. Kasalanan ko ang lahat. Mapaglaro ako noon at di nagtapat. Paalam, Ana, kamusta ka na ba? Balita ko'y mayroon ka ng iba. Hindi talaga tayo bagay para sa isa't isa. Na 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 buhay natin ay simple lang. La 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 ginawa. Maulan po ulit din sa amin, malamig. Lamig na uli, eh eh. Yan o yan. Malamig na uli. Gaganda na rin ating ano, ampalya. Magkakatali na eh. Natin na siyang sumisira sa ating pag-ibig. Alam mo, ang ibig kong sabihin, giliw ko, wala nang madama. Hiram lang bawat ligaya. Nininini, ngayong naririto ka na, binigyan mo ng pag-asa. Giliw ko, dati walang sigla, hiram lang bawat ligaya. Ngayong naririto ka na, hindi na ako Mag-isa, giliw ko. Yan, ganda na po. Yeah. Ah, isang ikot pa. Last ikot. Yan na po yung ating ampalaya. Hala, gumapang na kayo diyan, oh. Maganda ng tali niyan. Yun, oh. Kagaya ho nito, ating papakabagin na dito sa mga bagong gawa. Oh. Nasaan na rin iba? May pang-ulam na ulit tayo, oh. Atin pong ipo-pruning yung iba para mag-concentrate uh, ay sa uh, taas. Oh. Yan, nari, oh. Kaya po binadali din ng ganari. Po-pruning natin. Yung po iba hindi nagpo-pruning, ay tayo ho ay nagpo-pruning. Mm. Pang-ulam na uli. Naay po, oh, sa munggo. Yeah. Mm. Yan, kayo po ba'y magmumunggo? Naay rin ating ampalaya ay, oh. Ready ready na. Mm. Dami pa, sa susunod na araw po uli siguro yung iba. At saka nga po pala, kung mapapansin nyo itong ibang ano, kulay brown na po siya, oh. Dito pala tayo dapat sa kabila.
Salunga tayo sa ulan ho eh. Kulay brown na po yan. Ay, ako ho ay, tayo ho siguro ay susubok mag ano. Diyan sa kulay brown na yan. Susubok, pag po ako may makukuha buto ng kinchay, try natin magkinchay tayo. Alam niyo po yung kinchay. Basta yun po yung maliliit na minsan nilalagay sa mga kakanin din. Oh. Dahon din po kung tawagin gulay yun. Kikinchayin ho natin ito. Try lang baga. Oho. At ito po namang iba, may mga tanim pa naman yan sibuyas. Linisin laang yan. Basta po ito mga kulay brown. Pero once na wala po tayo makuhang kinchay, uh, final na po tayo sa pechay mustasa. Oh, siguro. Pechay mustasa ang ating ilalagay na dito. Yan. Oh. Yan, kabuo hong iyan. Oh. Yun naman hong iba, wala na hong laman yan. Napag-ubos-ubos na natin. I-sprayhan na rin ho ito. Yan, mga kabila dito. Ang gaganda pa ng ating platay. Oh. Yan, ito. Wala na hong laman yan. Magiging kulay brown na po lahat. Gawa ho ng kaya sabay patay na agad yung damo natin para po makapahinga agad ang lupa. Kaya ito kung mapapansin ninyo, nung pagkatapos mag-harvest, dinali na agad. Undak na agad ho ang dalihan. Yan, oh. Yan, ang ganda pa. Pichay, pabor ho ito sa pichay. Oo. Mm. Ito po na may patay na ang damo, kaya ho, no problem na yan. Basta siguro papatikin, kabuo, para makapagtanim na ng bagong crops. Yan po ang ganap din sa ating kaingin, no? Tayo ay naglagay na ng pakabaga ng ano, ng ampalaya. Tapos yung mga sili natin, talaga ho namang nakakatuwa. Ilang days na lang, makaka ano na tayo niyan. Ang gaganda no ho. Tingnan ho ninyo. Tapos yung bulaklak niya, sobrang kapal pa. Oh. Lalaki ng bulas. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano. Dito na rin po tayo magtatapos ng episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Oh, yan. Salamat po sa inyong pagsama. Happy lang po. Bye.